Dapat na alam ng mga naniniwala sa Diyos ang pangalan ng Diyos. Ano ang tinuro ni Jesus tungkol sa pangalan ng Diyos? Sa paghayag ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismo ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Inutusan ni Jesus ang kanyang mga alagad na magbautismo sa mga tao sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa madaling salita, ang ibig sabihin nito ay na ang Diyos ay gagamit ng tatlong magkakaibang pangalan hanggang sa katapusan ng panahon. Ang pangalan ng Diyos Ama ay Jehovah. Ang pangalan ng Anak ay Jesus. Kung gayon, ano ang pangalan ng Espiritu Santo? Ipinaalam ni Jesus kay Apostol Juan na ang kanyang bagong pangalan ay lilitaw sa hinaharap. Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos at isusulat ko sa kanya ang aking sariling bagong pangalan. Ang aking sariling bagong pangalan ay ang bagong pangalan ni Jesus na pangalan din ng Espiritu Santo. Nagpatotoo si Jesus na darating ang panahon kung kailan ibibigay ang kanyang bagong pangalan, yun ay ang pangalan ng Espiritu Santo. Ang propesiya tungkol sa bagong pangalan ni Jesus ay matatagpuan din sa Revelation chapter two. Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong mana at siya'y bibigyan ko ng isang batong puti. At sa ibabaw ng bato ay may nakasulat na isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi ang tumatanggap. Nagbibigay si Jesus ng isang batong puti kung saan may nakasulat na bagong pangalan sa mga magtatagumpay, yun ay sa mga banal na maliligtas. Ano ang kinakatawan ng bato rito? Lumapit kayo sa Kanya na isang batong buhay. Ang bato ay kumakatawan kay Jesus na dumating sa laman. Kung gayon, ang bagong pangalan na nasa bato ay ang bagong pangalan ni Jesus. Tinuturuan tayo ng Biblia na tanging ang mga banal na maliligtas ang bibigyan ng bagong pangalan ni Jesus. Kaya naman, bilang pagsunod sa mga katuruan ni Jesus, dapat tayong maniwala sa pangalan ng Espiritu Santo, ang bagong pangalan ni Jesus.